So update tayo mga boss mula dito sa may Barangay San Miguel, uh, diretso ng papunta ng Santa Maria. Ay hindi ko lang alam kung yung dadaanan nating tulay diyan ay sakupan ng uh, Barangay Santa Maria, alamin natin. Pero mula dito sa may San Pablo Interchange ay ito yung ating makikita at ang ating update. Dito ay uh, pinatag na to. Dati nung dinadaanan natin to ay hindi pa siya patag. Baga sana ay parang ganyan diyan sa madamo na yan. Pero ngayon pinatag na siya, inihahanda na siya para mabuhusan ng semento. Pero hindi pa kumpleto yan, papatungan pa yan. Ang ano lang din ni ano, uh, pinapatag na siya, gawa ng, ayan, kita nyo naman meron siyang parang buhangin. So yan na yon. Ayan, meron pang nagigreader dito, pinapatag yan. Tapos i pag diniretso natin to sa may banda-banda riyan ay tulay. Uh, dito tayo dadaan. So hindi na tayo magpapalipad ng drone, gawa ng may nagagawa dito. Baka masabihan pa tayo. Kita naman natin eh. Pero kung may pagkakataon tayo mamaya, hindi magpapalipad tayo. Pero kahit hindi na tayo magpalipad dito, pwede na eh. Kitang-kita na natin. Uh, yeah. Mayroon dito nagsusurvey. Papadaan naman sila dito basta hindi pa tayo nakakasagabal. Ayan. Pas diretso lang tayo dito. May nagpipisol dito. Ito, ang lawak na ng patag dito. Ito yung malapit sa may tulay. Gusto kaya tayo dito pwedeng dumaan. Ah, dito na. Ah, dito. Ah, dito. Dito, dito, dito. Ito. <laughs> Thank you, boss. Anong lugar to? San Miguel pa? San Miguel. Salamat. Ah, San Miguel pa daw to, sabi ni boss. Pero palagay ko, hindi na. Eh basta, hindi San Miguel. Buhangin yung itinatambak ko. Buhangin. Ito yung ano, yung tulay na ginagawa dito.
Dati ang daan nga nito doon. Tapos ngayon ay dito na. Oh, grabe yun. Oh, grabe, sarap nitong picturean. Picturean ko nga. Okay. Nagpicture lang tayo konti. Gagawin ko thumbnail. <laughs> Ayan, tulad ng sinasabi ko sa inyo, uh, may mga konting putol-putol pa pero hindi na to ganun ka tagal gawin. Basta yun ay makumpleto lang na lagyan ng tambakan ng lupa. Tapos sa may banda rito mga boss, yung mula San Miguel tapos may tulay, ang direksyon nyo ay papunta ng uh, papunta ng south o papunta ng Tiaong Interchange. Dito sa may banda rito ay meron ng samentado na isa, dalawa, tatlo. Hanggang doon na yan sa may banda ron, sa may bago sumapit ng Santa Maria. At tingnan natin. Ilalagay ko na lang yung address nito para hindi natin to kabisado ng lugar na to, bihira natin ito madaanan eh. So ayan, samentado na siya dyan. Tapos i uy, sa may bandaran pala oh. Ano na siya? Ah, lima na. Ayan oh. Isa na lang ang kulang doon. Oh. Diba? Ang galing. <laughs> Nakakatuwa lang talaga na siya nga pala, mga boss. Linggo ngayon. Biruin nyo, linggo ngayon. Kasama ko nga pala yung aking anak. At siya ay nakiride sa akin. Nakiride. Nakisabay. Okay. At ito nga yung Soledad. Yung nakita natin kaninang guhit bago sumapit na Santa Maria ay ito. Tulay yon, tulay. Tapos meron din yung subdivision. Meron na din siyang buhos na isang linya ng samento hanggang doon bago sumapit ng Santa Maria. Ayan. Titingnan natin yung overpass doon sa may Santa Maria. Bali, bali sa may banda-banda riyan ay yan yung ano, bypass road ng Alaminos to San Pablo. So ayan, yan pa lang yung ano, buhos dito sa may makalampas ng Soledad papunta ng Santa Maria. So ito na yata yung Santa Maria, yung dulo ng pinagbuhusan ng saminto. Yan. Ito itatambak to pagka nabuhusan yung anong yan, yung overpass na yan dyan ng Alaminos to San Pablo. Malaki-laki din yung overpass na yan na kailangan tapusin. Gawa ng para ito ay matambakan na. So ayan, yan yung overpass na inihahanda para buhusan na sa ito. Ayan, may mga bakal na. Tapos may forma na. O, siguro wala nang dalawang linggo bubuhusan na yan. Ayan na. So, uy, may harang.
Kunan lang natin. Okay, diretso tayo. Ah, mangyayari nito ay didiretso kami dun. So ito na yung Alamino, ito na yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ito ay pasan, papunta to ng Alaminos at ito naman ay papunta ng San Pablo. Ah, Barangay San Vicente yan dulo niyan. Dito na kami dadaan sa may expressway na din. Wala nagpapadaan naman dito. Medyo rough road nga lang dito sa baba na to, pero pwede nang tiyagain para hindi mapalayo. So yan, nakalampas na tayo sa may ating ibinablog. At uh, dito na natin i-endigan tong video ito. At uh, wala na tayong makikita dito kundi lupa. <laughs> So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video sa ating mga update dito sa Expressway T R four. So yan, yan ang ating mga update na inaabangan ng lahat. Viral. Viral nga baga. Oo, oh, inaabangan nga eh. At uh, siya nga pala, kung uh, bago ka pa lang sa channel na to at bagong tuklas mo lang, aba ay mag-subscribe ka na. At baka ikaw na lang hindi na-update lagi pagka ako ay nag-upload. Sa bagay, marami naman di yung mga nagbablog nito. Pero iilan lang kami na full time na nagbablog nito. S L E X T R four. So napahaba na tayo, nakarating na tayo dito sa box tunnel na to. Siya, babay na muna mga boss. At kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po. Nakakaawa yung kasunod ko. <laughs> Nahihirapan. <laughs> Ang bagal. Yan ang kagandahan ng malaki ang motor natin. Siya, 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 siya. Babay na, babay na mga boss, babay na.